Samahan nyo kami mag-lomi. Meron dito mga koi ano eh. Ito, ang ganda dito, malinis. Ay, may ano pala din eh. Ari guys, ay din sa ano, tabing highway lang ng Alangilan. Alangilan, nag, oo, Alangilan. Hay, tabing highway lang ito. Dito kami, ayan, ang linis-linis dito. Busy, oh. Kung gusto nyo guys maglomi, punta lang kayo dito. Walang ganong nakain, oh, ang linis.
Mami, pag-isahin ko na lang ito.
Sausawan? Oo. Habang nag-aantay ng order, video-video muna.
Biga-biga. Damay mo.
M J Cas naman.
Linis, oh. S O U P.
S O U P.
Ano ba yung kanina sabi mo?
S O A P.
Eh, sabon kasi yun.
Oo.
Mm?
Ano-ano ang soup?
Sabaw.
Oh, tapos?
S O U P.
Oh.
Pag sabon, S O A P.
Ah. Mm.
Dove soap.
Ah.
Oh.
Ayun na, pag, ano, ba't ka nagagalit pa?
Hindi man ako kagad. Sinasabi ko lang.
Ngayon mo, ngayon, ngayon nalinawan.
Mm-mm. Yung soap nga pala, sabaw.
Oh.
Pag yung Dove soap, sabon.
Magkaiba yun. Soup at soap.
Pag mami. Okay.
Soup.
<laughs> Mami. Mami, pagka yung may ano na, buka. <laughs>
Ah. Yung may palaman na yelo.
Ano pala ba na yelo?
Yung ilagay sa blender.
<laughs> Yung bata. <laughs> Yung pag...
Nalagay sa blender.
Oh, gets mo na.
Ano ba yung blender?
Hindi napapanood eh. Parang, yung bata, tigay. Yung palaman na yellow, yung lalagay sa blender, yung, yung buka-buka. Oh, gets mo na?
Hindi pa rin.
Hindi nagigets.
Buka-buka. Hindi ka, mami, soap. Pag medyo, ano na, bubuka yan.
Oh. Oh.
Soap? <laughs>
Magkaiba yun ng, ano, ng pronouns.
Ah, mami, ang pronunciation nito, ang soap, ito, soap, ano, saan yun?
Soup. Ang soup.
Ito, soap, sabaw.
Soap.
Tapos yung love soap. Okay. <laughs>
Sarap.
Inside?
Hindi maalat kaya, ano?
No. Kalamansi.
Yan, ito yung double toppings nila. Big ano to? Big overload.
Big, ay, big overload.
Big overload. one hundred eighty. Two person.
Two, four, five ang egg.
Baka biak.
Hindi.
Ayan, may mga pupor.
Hmm. Tama.
Atay.
Ayaw mo naman ang atay.
Lumpia. Yan.
Ay, tama, tataas ko. Yummy. So delicious.
Ang, nat ang natryan ko palang kainan ay doon sa isa. Doon sa Irene's.
Ha?
Sa Irene.
Sirens.
Hindi ko pa nakainan. Ewan ko kung nakakainan ko na din.
Mami. Prinsesa. Para sa mami. Ha? Mami.
Tama na muna.
Yun.